Magandang araw, mga kapodcast. Ako inyong host, Jess Manuel, and welcome ulit sa KatutuVOICE. Ngayong araw, makakasama natin ang isang espesyal na guest upang tulungan tayong talakayin o ipaliwanag niya ang tungkol sa isang napakalagang topic for today's episode. So, ang topic kung paano nga ba napapangalagaan ang karapatang bumoto ng ating mga katutubong pamayanan. So, today, makakasama natin ang isang Division Chief ng OEHR under the Empowerment Division, walang iba kundi si Ma'am Maria Victoria R. Formento. So magandang umaga, ma'am, and welcome po sa KatutuVOICE.
Magandang umaga. Mavic na lang.
Ay, okay, Ma'am Mavic.
<laughs>
Ayan, noted po. So kumusta naman po kayo today, ma'am?
Okay naman. Medyo kinakabahan sa podcast na to.
<clears throat> Hindi naman, ma'am. Alam ko naman na talagang eksperto kayo sa mga topic kong ganito kasi di ba, ngayon, ma'am, election, mga empowerment topics, ganun. So, doon tayo, ma'am, sa ano, paano nga ba napapangalagaan ang karapatang bumoto ng mga katutubo? So, doon po tayo, ano ngayon, doon po tayo magchichismisan.
Oo, sure.
<laughs> And hindi ko alam, informative chismis yun eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, Ma'am Mavic, para po sa mga hindi pa pamilyar, bakit nga ba mahalaga ang pagboto ng ating mga katutubong pamayanang kultural? At sa ganun po, sa kahalagahan niya, ilan na po ba yung mga botante natin as of now, ng mga katutubong Pilipino?
Yes, as of now, and based sa data ng COMELEC, meron tayong 951,870 na IP voters. Ang 479,000 dito ay mga kalalakihan at ang 472,000 ay nagrepresent ng mga kababaihan.
So, 951, ma'am, no?
Oo. Mm.
So, ang total population ng ating ICCs, IPs, or yung mga katutubong Pilipino ay 14 million.
Mhm.
Pero ang registered voter lang according sa datos ng COMELEC, 951. Bakit kaya po, ma'am, parang masyadong malaki yung ano, yung agwat po?
Agwat. Mm. Kasi itong 951,000 na ito, sila lang ang nagdeklara doon sa revised registration form ng COMELEC na sila ay mga katutubo. Kaya sa datos ng COMELEC, ang katutubong mga botante ay 951,000 lamang. Kasi yung iba, marami tayong mga katutubong botante, di ba? Hindi sila naglagay sa revised application form ng COMELEC na sila ay katutubo. Kaya hindi sila nakasama dun sa datos.
So, sila lang mismo magdedeklara sa mismong form, ma'am.
Yes. Mm.
Pero, pag ganun, ma'am, paano po bine-verify ng COMELEC na yun ay isang katutubo talaga?
Oh, kung walang, syempre isa sa mga requirements ng COMELEC, 'di ba, sa pagrehistro ay yung birth certificate.
Ah, opo.
Sa birth certificate dapat nakalagay doon yung ethnicity ng isang tao. Pero syempre, hindi naman alam ng mga kapatid nating katutubo na dapat palang nilang ilagay doon. Hindi rin sila nasabihan, kaya hindi nakalagay doon sa kanilang birth certificate na sila ay katutubo. And then, isa sa requirements ng COMELEC ay yung valid IDs, okay, para sa pagparehistro. Kasi ititik naman nila doon kung sa ethnicity, under doon sa revised application form kung katutubo ba sila or hindi. Tsaka ilalagay nila yung ethnicity doon.
Opo.
So, kung wala silang birth certificate, wala silang valid ID, pwede nilang ipakita yung Certificate of Confirmation galing sa NCIP. Base naman yung Certificate of Confirmation naman na ito, kinukumpirma siya bilang isang katutubo, miyembro ng isang IP community. Base naman ito doon sa isinabit na Certificate of IP Membership na inisyu naman ng kanyang elder or leader ng community.
So any of yung dalawa po, It's either COC or yung Certificate of IP Membership na ang pipirma is yung IP leader nila.
Yes. Pero syempre, idagdag ko lang pala. Syempre, may kasama yung affidavit of two disinterested persons para patunayan na siya talaga ay katutubo. Okay.
Pero kapag ano naman ma'am, kapag example sa community mga COMELEC staff, pag alam naman nila siguro no, hindi na kailangan na magbigay nyo sa amin requirement kasi personally kilala. Mga may ganun po ba na cases?
Hindi naman, kasi kailangan pa rin sundin natin yung mga requirements.
Oo. Talagang papasa pa rin talaga.
Kailangan pa rin mag-submit. Oo.
Oh, sige.
Kailangan pa rin mag-submit.
Okay. Parang napaisip tuloy ako. Ako kaya ma'am. Kasali kasi ako sa 951.
I-check mo.
<laughs> Kasi, pero yun ma'am, pag ganun ba, example, hindi na ideklara nung past registration, pwede ba on the spot na sabihin ko na, IP, oo, may IP pala ako, ganun.
<laughs> On the spot, kung kailan ka naboboto? Ay, hindi. Hindi. Oo. I-amend mo or i-revise mo muna yung iyong ano data, yung registration data mo sa COMELEC.
Pero, oo.
Para mapasali ka sa bilang ng mga katutubong botante at ma-avail mo din yung mga, di ba meron tayong tinatawag na accessible voting centers, separate polling places na para sa mga IPs to.
So, mga next registration, ano na po ma'am, no? Yung pag-a-amend ng iyong registration. Oh. Ayun naman ma'am, punta naman po tayo sa proseso ng pagboto sa araw ng halalan. Ano po ba yung Proseso ng pagpaparehistro ng isang katutubong botante, may kaibahan ba ito sa karaniwang proseso? Yun nga, sinabi ko, ma'am, tulad sa akin noon, parang hindi ko nga sure kung nalagay ko na IP. Pero kapag ngayon, ma'am, pag magpaparehistro ka, may ano ba? May kaibahan ba sa mga regular na magparehistro? Yung sa registration pa lang mo.
Wala. Parehas lang naman ang proseso ng pagrehistro ng mga botante. Katutubo ka man o hindi katutubo. Wala namang diskriminasyon dito na porket katutubo ka, may ibang proseso ang pagparehistro sa'yo. Wala namang ganon.
So wala naman pong mga hadlang sa reports natin nararanasan.
Of course, may mga hadlang. May mga hadlang sa pagparehistro, di ba? We're talking about registration.
Oo.
Of course, may mga hadlang. Una, di ba yung distance? Usually, yung ating mga kapatid na katutubo, nasa mga GIDA area sila.
Oh, oo nga eh, oo nga eh.
So, yung transportasyon, ang layo nila dito sa mga registration sites.
Mga
So, isa na yon. Pangalawa, yun nga yung kakulangan or kawalan. Kawalan ng birth certificate or yung valid IDs. Ilan lamang ang mga yon sa mga hamon din ng mga ating kapatid na katutubo sa pagparehistro.
Yung sa hadlang, ma'am, yung example sa distance, no? Ano na yung mga progress or mga development na ginawa ng mga concerned authorities regarding that? Example sa COMELEC, ano na yung ginawa nila or sa atin sa NCIP, ano po yung mga initiatives na tumulong para ma-overcome yung mga hadlang sa pagpaparehistro ng mga IPs?
Si COMELEC, syempre, sa pakikipag-ugnayan sa NCIP, sa atin, nagtatag sila ng accessible voting centers. Ano bang accessible voting centers? Ito yung mga voting centers malapit. Malapit sa komunidad o nasa loob mismo ng komunidad. Para hindi na mahirapan.
Ah, so
Yeah, yung mga
parang dagdag ano siya, ma'am, dagdag facility ng sino yung ano, ma'am, sino yung nagtatayo nun? Is it the community?
COMELEC.
Ah, COMELEC siya.
COMELEC, upon the request ng community, syempre, with the assistance din ng NCIP.
Community. Oh, so may ano pa rin, no?
Oo.
May collaboration doon. So
Tsaka aside from AVCs, Accessible Voting Centers, meron tayong mga separate polling places. Ito rin yung para nakakater din sa mga IP voters din lang.
Ah, yan ba yung ano, ma'am, parang express lane din para sa mga ano?
Meron din. Oo, yung express lane, meron dito sa AVCs, meron dito sa SPPs.
Ah.
Okay.
So parang kapag example ma'am, nasa senaryo na tayo ng botohan. Pag IP ka, nakasali sa 951 ha, titignan mo yung name mo doon. Tapos pupunta ka sa yun, may mga, di ba magtatanong kung anong precinct ka nun. Meron bang room for IP lang ganun? Or yun ba yung sinasabi ma'am na AVCs? And
Eto, hindi. Yung may separate room for the IP voters, nandito siya sa special, no, special or separate polling places. May dalawang klase yan. Isang exclusive SPP, isang clustered SPP. Itong exclusive SPP na to, nandoon siya sa voting centers, okay, na composed of may mga 150 voters to or mahigit pa dito sa SPPs na to. Exclusive kasi sila lang doon. Pinagtipon-tipon para sa isang polling place.
Yun ay mga may kapansanan, citizen.
Meron na rin doon. Meron na, andun na yan. Nandoon na rin siya. May express lane doon sa SPP na to. Sa exclusive SPP, may express lane doon para sa may mga kapansanan, senior citizen, tsaka buntis. And then meron din, yung pangalawa palang SPP is yung clustered. Clustered SPP. Ito namang clustered, actually may kahalo ditong ordinaryong botante. Pero ang mga IPs dito ay less than 150. May separate. Yun ang tanong mo kanina.
Oo po, yes po.
May separate voting room sila. Siniseparate sila dito sa mga regular voters. Separate, katabi, adjacent room. Para doon sila.
So yun nga po, yung parang point is dagdag siya para mas mabilis and then mas accessible para sa ating mga IPs.
Tsaka, wait, idagdag ko lang. Dito sa SPPs na may express lane, di ba? AVCs, SPPs na may express lane. May programa ang COMELEC na ang voting hours nila is from, for the express lane, 5 to 7, meron sila nagsisimula, may early voting hours sila na 5 to 7. Para pagdating nila, makakaboto na mismo sila.
Oh. So merong designated hours for them.
Yes.
Pero ano ma'am, given that na mga particular na dagdag facilities, dagdag na yung para mabigay natin yung accessible voting areas, ganun. Paano po tinitiyak ng COMELEC at saka NCIP na nauunawaan ng mga katutubo yung mga ganito, mga example, yung mga hakbang ng pagrehistro, hakbang ng pagboto, and then yung lalong-lalo na kapag, di ba yung mga IECs, kung hindi naman sa kanilang sariling wika, ganun, ano po yung ginagawa ng NCIP at saka COMELEC
Tinutulungan nila itong maisalin sa lokal na wika para maintindihan ng mga kapatid nating katutubo.
Kasi ang alam ko, kasi ako din mismo yung mga terms ng mga ganyan medyo mahihirapan din kapag mga bagong rinig pa lang, no? So ganun pala, may IEC din yung
Oo naman, continuous ang IEC natin. Remember, meron tayong Memorandum of Agreement sa COMELEC. Oo, NCIP and COMELEC. Okay. Part doon sa mga obligasyon natin under that MOA, meron mga IECs. Direkta na sila sa mga regional, sa field offices. Yung COMELEC nakikipag-coordinate dun sa mga field offices natin para mag-conduct ng mga IECs. Okay.
So yun yung nakapaloob sa MOA, ma'am, no?
Isa lang yan sa mga nakapaloob sa MOA na.
And gano'n na naman, ma'am. Punta naman po tayo sa accessibility at saka logistics. So, <clears throat> nasabi mo nga kanina, ma'am, na may nakahiwalay na ng mga polling places para sa mga katutubo na accessible voting centers and sa SPS. Pero ano naman po yung mga ginagawa ng gobyernong lokal na pamahalaan para gawing accessible din yung pagboto sa kanila? Example, yung mga sa transportasyon, voter assistance desk, etc. Meron po bang mga ganun din?
Ipaliwanag ko lang na ang ating mga AVCs, SPPs, hindi yon sa buong Pilipinas, okay? Pili lang yon. Yun lang yung may mga rehiyon tayo, siguro 7 region, hindi ko alam 7 regions, basta may mga regions tayo na meron ng AVCs, SPPs, SPPs. Pili lang ang mga ito kasi hindi naman to automatic na binibigay ng COMELEC.
Bakit?
Kailangan, nabanggit ko na kanina, kailangan i-request ito ng mga katutubo.
Oo nga po eh. I-apply.
Syempre, sa tulong na rin ng NCIP.
So, as of now, ma'am, meron po ba tayong datos kung ano, kung saan, sa anong mga regions yung may mga ganito na polling places?
Mayroon tayong datos kung anong mga lugar yon, kung saan mga lugar yon. Hindi ko lang masabi sa ngayon. Sorry, hindi ko memorize.
Yeah, okay lang, ma'am.
Pero, yung sa AVCs, meron tayong 64 na AVCs, okay? And then dito naman sa ESPP, gusto sabihin ng ESPPs, Exclusive Separate Polling Places, meron tayong 24. At dito naman sa clustered SPP, meron tayong 15. So, yun na yon yung ating
Pero saan natin makikita yung mga, nasa website ba ng COMELEC yung mga yan, ma'am?
nasa website ng COMELEC, tsaka Yun pa nga, siguro kailangan natin ilagay din yun sa website natin kung hindi pa natin ilalagay.
Yun nga po yung tanong kung may baka may mga hindi pa.
Pero I'm sure mayroon na. Oo, I'm sure mayroon na. I-ano lang natin, i-reiterate lang natin, i-repost lang natin.
Oo, kasi oo. Yun nga rin yung susunod na tanong ko sana kung paano merong ganun pala na magagandang initiative yun tapos hindi pala alam ng mga IP, sayang naman, ganun.
Oo. <chuckles> Mm. Ay,
So parang mapapublish din pala sa mga social media platforms kasi ano.
meron tayo.
And then yung ano din ma'am, yung mga IECs, mga programs, no?
Mm, mm.
So
Mga region, yung COMELEC, sabi ko nga, direkta na silang nakikipag-coordinate sa mga regional offices natin. Kung makikita mo yung ating ibang regional offices, nagpo-post din ng mga coordination nila with COMELEC on IECs.
Oh, so mga sa ating mga taga-subaybay man dyan ma'am, no.
Oh, oo.
Kaya kayo po kung alam nyo na napakinggan nyo yung mga discussion <laughs> namin ni Ma'am Mavic, baka pwede pong kayo rin inform natin yung mga katabi natin dyan, yan, na may ganitong programa.
Tsaka panoorin natin, tingnan natin sa website natin yung ating mga programa on that.
Oo. Oo nga po.
Oo.
Kasi alam ko may mga postings din sa Facebook yung sa COMELEC regarding sa mga pagboto, lalong-lalo na sa example ito, yung sa IPs.
Meron, meron. Oo. Oo, tsaka bago ko makalimutan, 'di ba nag-webinar tayo noong April 21? Nandun 'yon, nandun yung paliwanag ni COMELEC. Tsaka nandun din si Lente. Inano din ni Lente, diniscuss din doon yung mga hamon na ng mga hamon na na-encounter ng ating mga kapatid na katutubo at kung paano ito na ma-resolve natin, na-address.
Okay. So, ngayon naman ma'am, sa partisipasyon at representasyon, gaano na ngayon kaaktibo ang partisipasyon ng mga katutubo sa halalan?
Eh, syempre, nakikita natin ang laki ng improvement ng partisipasyon nila.
Oo naman.
Oo.
<laughs> Siyempre ma'am, oo.
Ang laki, nakakatuwa nga eh. Compared syempre sa mga previous elections na nangyari, ang laki na ng improvement ngayon. Kagaya ng, yan, sa registration pa lang, nakita natin na from 2022 elections, di ba nagkaroon tayong election noon? Parang sa dato ng COMELEC, mga around 600,000 lang ang registered voters na IP sa narehistro lang na IPs, no? Pero ngayon, yun nga, 951,000 na.
Yun na, no? Medyo malaki na yung
So, ang laki ng ano, ang laki ng, oo,
bahala na kayo mag-percentage kung <laughs> pero hindi naman sa datos ng COMELEC, sigurado yan. Pero ayun nga ma'am, since nasa OEHR o sa Human Rights and sa Empowerment Division po kayo.
HR.
So, sa tingin mo ma'am, Yung mga IPs natin, I mean communities natin is empowered na given na may mga alam tayo na <clears throat> kinatawan na ng mga IP communities at mga local at national electoral bodies. No, ma'am?
Oo naman, nasa empowerment ako.
<laughs>
Siyempre, sabihin ko, let's empowered na empowered na sila talaga.
Oo. Parang marami na, marami na din kasi kahit sa community namin maraming maraming electorals na IPs na din. So, ayun.
Oo, oo.
And sa iyo, ma'am, sa iyong palagay, sa inyong pananaw, sa tingin mo po ba yung mga katutubo, yung pananaw nila sa tungkol sa election ay sa election at pagboto ay nakikita na ba nila ito bilang makapangyarihang paraan ng pakikilahok or yung inclusivity?
Oo naman.
Mm.
Alam na alam na ngayon ng ating mga kapatid na katutubo yung kanilang karapatan base sa saligang batas, di ba? Yung right to suffrage. So, halos lahat na rin naman ng ating mga katutubo ay namulat na sa kanilang karapatan at gusto nilang makilahok at makapag-participate dito sa election nito upang masiguro, 'di ba? Upang masiguro na yung kanilang kalupaan, yung kanilang kultura, yung ano pa ba, yung about sa kanilang ancestral domain, sa kanilang mga karapatan, ay mapanatili pa rin maprotektahan at ma-recognize, oo.
Mhm. Mm. So talagang
Through sa pagpili, syempre na kung sino ang nasa sa puso nila.
mm.
Na, oo.
So masasabi na tayo talagang empowered na sila, ma'am, no?
Yes, oo.
So if you were to rate, ma'am, yung feeling mo na parang, di ba sinasabi na empowered na yung mga IPs, alam na nila yung mga ano nila, 1 to 10. 10 is the highest.
1 to 10, 10 is, of course, nasa 8 na tayo, di ba?
Oo. Oh, so malaking ano na yun, ma'am, no?
Oo.
So sa 2 na yun, ma'am, ayan. So bago tayo magtapos. <laughs> Ano po yung masasabi ninyo sa ating mga manonood or especially sa mga ICCs, IPs, yes, ma'am.
Okay, di pala, sa'yo pala ako lagi nakatingin. Okay.
Tungkol doon sa empowerment and sa mga advices, mga insights mo regarding sa halalan ngayon.
Sa ating mga kapatid na katutubo na boboto ngayong eleksyon, sana ay maging mapanuri tayo, maging mapagmatyag, at maging wise sa ating pagpili sa ating mga kandidato. At sana rin kung mayroon tayong makitang anumang issue, di ba hindi naman natin maiwasan na may mga issue dyan, marapat lamang po na makipag-ugnayan tayo sa COMELEC, sa NCIP, lalo na sa NCIP, at sa mga kinauukulan para po ma-address po ang ating mga issues na ito.
Mm.
Ipaalala ko lang po, meron pong na-issue memorandum ang NCIP na mayroong mga Mga NCIP personnel po na tututok sa mga voting centers para po idokumento nila ang mga issues at mga concerns na makikita nila during the election at ito ay mai-report sa COMELEC. At saka kung may mga kailangan po silang tulong, marapat lamang po na makipag-ugnayan po sila sa mga NCIP personnel po natin na nandiyan dyan sa mga voting centers.
So, ayun naman ma'am, gusto namin na magbigay ng pagkakataon sa ating mga manonood or mga audience, live audience <laughs> natin dito. So, baka meron silang gustong malaman na nakaligtaan namin na questions. Are you ready, ma'am? Ayan.
Sa abot ng ating makakaya.
Sa SPP po, di ba nakahiwalay po ang IPs?
Yeah.
Tama po. Bakit po kaya sila nakahiwalay?
Nakahiwalay. Yung rason ng kaya may mga nagre-request ng SPPs, di ba, AVCs, para ma-address yung diskriminasyon. Hindi kasi alam naman natin na during sa botohan, nagkakaroon ng diskriminasyon. Ay, IPs, parang pag nakita yung IPs, may certain connotation na kaagad sila. Di ba? So, yun ang iniiwasan. Yun ang iniiwasan at ina-address dyan sa SPPs.
Next question po. Ano po ang ginagawa rin natin na to educate them, the IPs, not only on yung election process, but on the election as a whole po? Meaning, making sure na educated sila na voter, na nag-aware sila sa mga kandidato. So, para po hindi lang natin, yung hindi lang siya parang symbolic na makaboto lang yung IP. Para po magawa natin meaningful na educated din sila pag bumoto sila. Meron po ba tayong mga ganong hakbang
Ang alam ko, part din yan sa mga IECs na ginagawa ng ating mga field offices.
sa field offices po ng NCIP?
Okay? Oo, field offices ng NCIP. With COMELEC na rin. Kasi nagsasama sila eh, yung IEC ng COMELEC tsaka ng NCIP.
Di ba?
Oo.
Kasali na yan dyan dun sa MOA, ma'am.
Oo. Ini-educate sila on how to vote, di ba? Paano ma-exercise yung kanilang right to suffrage, lahat na yun.
So, ayan. I think marami tayong natutunan kasi ako personally, marami akong natutunan today, ma'am. And sa ating mga taga-subaybay dyan, hanggang dito na lang muna tayo and then magkikita ulit tayo sa next episode. Muli, palakpakan natin ang ating napakaganda at special na guest, Ma'am Mavic.
Oh?
Maraming salamat po at makakatutubong araw po sa ating lahat. Bye! Kaway-kaway naman dyan, ma'am.
Bye! Thank you! Maraming salamat po.